Hi guys. Today is Sunday. Ito, dito na ako sa labas ng bahay ng aking anak. At... na ako. Day off ko na ng tatlong araw. Excited na akong makita yung aking baby. Kayo ba naman? din makita at makasama ng ilang gabi. Kaya <laughs> miss na miss ko na siya. Ang ganda ng bahay nitong ano, ng kagad ganda mga flowers niya. Yeah. Kita niyo. Ayan, guys. Yan, yeah, kapit-bahay namin. Mabait yan. Kapag nag-a-alarm yung uh, bahay ni alaga Ay, parang, ayan. Ayan, bahay. Kapag nag-a-alarm yan sa gabi, uh, gagawin ng may-ari ng bahay na ito, si Lola din. Nag-iisa mo dyan, Ang gagawin niya, pupunta siya doon, pupunta siya doon sa bahay at kakatok siya, tatanungin niya na Hey, are you okay up there? Huh? Somebody over there or something like that? <laughs> um, are you alright? Tatanungin, tatanong siya sa akin ng ganun. Oh. So, pag ako na ang nakaduti, na nag-alarm, nagkakataon na mahangin, kasi pag mahangin, nag-alarm yung, ano, yung alarm namin doon sa bahay. Kahit walang nagbubukas ng pinto dahil sa sobrang lakas ng hangin. So, yun lang. Kwento ko lang. So, ito na nga. Ayan, pauwi na ko. So, bus ko ay uh, malapit na. Within 15 minutes, parating yung Medyo bagalan ko lang ng lakad para hindi tayo masyadong mahaga sa bus stop. ako sa Russian Embassy. Nakita niyo doon sa, sa shorts video ko, kung may nagrarali na, may nagrarali na Ukraine. Dito sa, sa Embassy ng uh, Russia. Malapit lang kasi dito sa kanila. So ito yung nadadaanan ko siya. Mayroon siyang pwede na pulis dito para magbabantay dun sa mga nagra-rally anytime sa ngayon kaunti na lamang sinanod si Pabida rally dito sa ng Kasi pero yung pulis yung guard yung car nandito nakaharang siya bali sa entrance ng ni... nung outside ng ngayon isa Kita sa loob. So, ayun. Bale, ayun diba? yung garda. Garda. Ang pulis uh, car dito, garda. Nandun siya bali sa uh, harap ng rasyon kung hindi na ako kasi baka bawal baka bawal din sa so may entrance tapos guys nakikita nyo ayan every bahay dito meron din silang flag ng uh, Ukrainian ayan bilang pag support dun sa sinigayaring dito sa Ukraine so ayan pati dun sa bahay ninyo alaga ko actually meron din may nilagay din ako dun sa labas kasi namigay sila during na kasagsaga ng bagong bagong nag-umpisa yung war sa kanila namigay sila ng mga flag bawat bahay-bahay Kaya, malapit ako sa bus stop. 8 minutes pa yung bus. Ang ganda ng panahon ngayon, no? Oh. Salamat naman, kasi Napapasid ko every uwi ko, masama yung panahon. Ngayon, medyo maganda-ganda ang panahon at walang ulan. Kung kailan may dala akong payo. Kasi the last time, wala payo. Wala akong payo, sabi ko. Ah, di Hindi naman Pagdating ng uwi, na Ayun. Basa ang lola nyo. <laughs> Kasi naiwan ko yung payo. <laughs> Guys, andito na ako sa bus. Ayan, nakasakay na ako sa pangalawang dito na ako sa city. Ayun. Natagalan yung uh, biyahe ko kasi dun sa dinadaan ng, ng una kong na sinasakyan. Maraming pub. Maraming tao na nagiinom. Kasi nga, tabi-tabi ang bar dun eh. Yung pub na inuman. So, kapag linggo, marami talagang umiinom. Kaya naman, sobrang traffic. <laughs> Ayan, kung mapapansin niyo, di ba? Ang liwanag pa. Magsi-seven pa lang kasi. Ganito talaga pag summer eh, no? hanggang 10 ng gabi maliwanag na tapos ang bilis-bilis mag, ano, mag uh, matapos ng gabi mga bandang alas 3 alas 4 maliwanag na naman the next day oh, no, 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 no. step 1 wake up early gonna rise with the sun step 2 get some good some food in you step 3 Grow hard about what you want to be. Step four, everybody just do your thing. Wake up. Today's gonna be a good day. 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 Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control, and the steps you take them I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. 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 It's gonna be a good day So life ain't easy, yo I think there's a reason, though Ups and downs, just like every different season, yo Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though I always gotta fight and hide from the demons, yo Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flaws, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swipe All the bad for the good in my head when I'm lost, uh so i'ma fake it till i make it positive thoughts are overtaken i got patience one day at a time is how you operate a cadence a flow you grow you show yourself a foundation stay away from all the shit that causes temptation i know that i like to do it cause a sensation i live my life in my head like a narration don't expect greatness do my best man i'll take it wake up today's gonna be a good day wake up today's gonna be a good day Wake up. Today's gonna be a good day. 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 Wake up,